Anak ni Pisces na may Virgo Ascendant. Para sa iyo, ang pinakamahusay na kumpanya ay isang taong nagbibigay sa iyo ng kapayapaan na iyong hinahangad. Minsan nakikita mo ang buhay na walang kulay at walang buhay, iniisip na ang tula ay wala na. Ito ay bahagi ng iyong kawalan ng kapanatagan, kung saan nakikita ka ng iba bilang mahiyain. Detalye, oryentasyon at katumpakan ang iyong malakas na suit.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman darating pag-ibig sa akin agad.
Kaya, kung mayroon kang mga katanungan o naghahanap ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming mga nakaranasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498 8737 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.